Binabalita pa lang namin itong naganap na Senate hearing kahapon kung saan talaga agad-agad, forthwith, gusto po ng mga senador ay tanggalin na yung mga link sa mga e-wallets, no? GCash, Maya, yung links na kapag pinindot mo, diretso ka na dun sa legal na online gambling sites. Ano ang magiging papel po ninyo makaraan po yung 48-hour na palugit na binigay ng mga senador sa e-wallets?
Tama ho, tayo imo-monitor din natin to kasi ho, nakikipag-ugnayan din tayo dito sa yung payment wallet platforms na to because part of their, yung kanilang mismo platform na ginagamit is using ICT technology na sakop po natin sa Cybercrime Investigation and Coordination Center. So, pag pinagbawal na ho, eh, natural nagiging illegal. So, we would monitor their compliance. At maganda hakbang talaga to, Ma'am Ali, Ma'am Pat, ano? Kasi nakita natin ito yung mga ibang mga choke points talaga to prevent illegal online gambling talaga eh. Kasi hindi mo lang pwedeng tirahin niya na detect, tapos delete, tapos prosecute. Kailangan maka-identify ka ng choke points. So two choke points that we identified is ito nga yung payment platforms and one is yung promotion. So dito talaga natin mabibigyan ng malalaking impact yung mga pagsawata ng illegal online gambling.
Okay. So I guess this is already the start of the crackdown, no? Kasi when we had you a couple of weeks ago, parang pinag-uusapan natin, gusto na ng mga mambabatas natin to make it highly regulated, maski na legal sila, make it highly regulated para yung mga minors, di ba, yung mga walang kakayahan, hindi na po talaga malunong sa bisyong ito. So ito, umpisa pa lang po ito, ang nakikita ko, no, umpisa pa lang ito ng gobyerno para talagang sugpuin na itong mga nalulunong sa gambling. Pero kayo po, because nga what is the consequence naman dito sa ating mga dito sa mga e-wallets? Is it kaagad-agad? Will they be able to conform right away? Wala bang penalty na isasampa sa kanila na ano, ganun ba kadali lang? Kasi parang sinasabi ni Senator Alan Peter na hinintay nyo today kasi alam nyo may hearing, pero July 13 or 30, I forget what he said, binigay yung circular. So, ano yung ano nito sa mga e-wallets?
Ito, yung totoo, madali yung compliance ito, pero there are certain conditions that need to be, or mga considerations, not conditions, considerations that need to be taken into account. For example po, yung mga nakapag-cash in na doon sa mga e-wallets to use, kasi may separate wallets yung mga gaming platforms din eh.
Okay.
So kailangan naman para, syempre, estafa naman yun pag hindi natin ibalik sa mga kababayan natin yun. So kailangan maibalik sa mga kababayan natin yun. So that's siguro yung the time that's being considered para naman po makapag-comply itong mga e-wallet platforms na to revert back to the regular e-wallets yung mga nandun na sa mga gaming wallets po nila.
Pera.
Pero naman, no, pagdating naman doon sa tinatanong nyo, paano ba yung compliance ito? Pag na-monitor natin, hindi sila nagko-comply, Eh, coordinate kagad tayo sa BSP para naman yung mga regulations nila, i-apply na nila kasi these payment platforms talaga ang regulator nila si BSP.
Oo.
So, and as we've heard, the BSP imposes 100,000 pesos fine a day, per day ng violation. Pero yun nga ho, eh, if you do the math, bare-bare lang yan pagdating doon sa kinikita nila.
Oo nga.
Correct.
So pag ano talaga, pag hindi umubra, hindi sila nag-comply with the BSP, eh pasok na ho tayo at saka yung mga law enforcement agencies natin to ano naman comply with, ay pag hindi sila nag-comply, para naman kasuhan ho natin sila whether it's a civil or criminal actions naman po.
Ito kasi mga e-wallets na to kumikita eh, no? Dito sa bawat click nung link na yon sa kanilang platform, meron silang kita doon. I just don't have any idea magkano ang magiging loss nila.
Commission siguro.
Ano kaya commission nung tinaya? Ganon, no?
Sure, I'm sure. Malaking dagot yan sa mga e-wallet.
Hindi ba? Pero for them to announce on their platforms that they are going to comply, no, within the 48-hour na palugit, no, na binigay po ng BSP.
Oo.
So ang magiging, kasi naiintindihan ko yung illegal online gambling. Kasi yan ay hindi lisensyado ng PAGCOR.
Opo.
So itong mga ito, lisensyado ng PAGCOR. Hindi ba? Tama? So yung legal na basehan na panghahawakan ninyo ng CICC to go after itong e-wallets na hindi tatalima ay itong BSP regulatory order. Tama po ba?
Tama po. Ito mga BSP regulatory order. At tandaan natin doon sa 10175 po. May mga provisions din that if you become the accessory, if you're one of the mechanisms to perform illegal actions, pag halimbawa naman nakikita sila sa illegal, yan ho, pwede na natin kabitin kaagad yan.
Pero legal kasi ito eh, no, di ba?
Oo, legal.
Legal itong mga online, ano na to, no, gambling sites, di ba? That, you click a link, tapos dadalhin ka sa isang legal na gambling site.
Oo. Yeah. Na site, oo.
Pero kasi naman, I don't know, but that's a moot point, eh, no? Usec, kasi GCash and Maya have both agreed to comply.
Agreed, yeah, to take it down.